Nanay mo.
Eh, laging tulog.
Ah, sabi mo, hello, nanay.
Mama, umuwi ka na.
Oh, pa pinauwi. Mahal pa masahe.
Lima na apo, di pa nakikita.
Ah, ganon. O, sabihin mo, dali.
Mama, lima na apo mo, di mo pa nakikita.
Ayun.
Kung ilan yung iniwala, yun din yung apo niya. Limang anak, limang apo.
Ayun. Ah, ayan. <laughs> Mama, umuwi ka muna sandali, aba. At ang apo mo, mabibi.
Basta na uuwi ng malalaki na apo niya para wala daw siya alagain.
Ay, hindi naman natin pag-aalagain eh. Paghahandaan lang natin sa binyagan. <laughs> Ayun. Ay, Lola, uwi ka muna at ang apo mo daw ano.
Ay, hindi. Wala ka, hindi ko na ba ang baging yan?
<laughs> Hindi ka, oo, hindi ka na rin daw paaambagin.
Sobra na.
Nagawa ng marami ka na daw nabigay. Ah. Ah, ayan.
Magagawa, Ninong, ganun talaga.
Oh, 'di ba? <laughs> Hindi ka na raw niya paaambagin. Marami ka na daw nabigay eh. Kaya nga daw siya nakapag-asawa at nagkaanak na. Ayan.